Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, ako nga po ay namalengke sa Pag-asa Wet Market. So itong napamili ko ay tingin ko ay aabot ng 5 hanggang 7 araw. Ako lang din ba yung namimili or meron din ba sa inyo dyan na namamalengke na hindi talaga kilo-kilo ang binibili? So for me, for example, kailangan ko lang ng 7 pirasong isda or isang maliit lang na bangus or 2 pirasong medium size lang ng tilapia. So, ganun usually ang ginagawa ko kapag ako ay namamalengke. Kasi tingin ko, kung kilo-kilo talaga ang bibilhin ko ay talaga naman hindi kakasya ang budget natin dyan. At sa loob ng isang buwan, namimili ako siguro 3 hanggang 4 na beses. Depende. Kasi minsan naman, yung pinamili ko ay hindi ko naman nagagamit talaga lagi. Kasi may mga delata, meron naman kami dyan noodles or kaya pansit canton or minsan itlog at pansit canton lang, okay na kami, solve na kami. So yung mga ibang napamili ay hindi naman namin nagagastos. Hindi pala namin nagagamit. Ano ba yan? Or minsan, kapag ka naisipan namin kumain lang dyan sa labas, so hindi pa rin namin nagagamit yung mga napamili. So kahapon, ako ay lumabas ng alas 4 ng hapon. Ganong oras talaga ako lumalabas para hindi pa masyadong crowded yung palengke. Usually kasi, dumadami lang talaga yung tao kapag alas 5 na ng hapon. Isa pang dahilan kung bakit ako lumalabas ng ganyang oras ay dahil wala pa nga masyadong tao at hindi pa masyadong maraming pila. So kung mapapansin ninyo, yung mga gulay na binibili ko ay pinaplastic ko kasi mas tumatagal ang buhay nila sa loob ng ref ng hanggang 5 araw or minsan isang linggo pa kapag nilalagay po natin sila sa plastic. At isa pa, kung napansin nyo rin doon sa mga napamili ko na mga karne at mga isda ay nilagay ko lang din mismo sila doon sa mga sando bag na pinaglagyan din nila. So kumbaga huhugasan ko lang or babanlawan ko lang at ibabalik ko sila doon. Kasi kapag nilagay ko sila sa mga Tupperware o kaya yung sa mga maninipis lang na mga lagayan, parang hindi sila na-frozen kasi nga yung aking refrigerator ay senior citizen na at lagi lang siya naka-warm kasi kung tataasan pa namin yung thermostat niya, mas mahal na talaga siya sa bill. So, itong ref namin ay kasing tagal na rin namin mag-asawa. So, 13 years old na rin siya. So, kapag kami ay nagkaroon ng budget, syempre bibili na tayo ng mas maganda at saka inverter para mas tipid. So, kahapon, ang nagastos ko ay 1,300 pesos. Kasama na dyan itong mga konting grocery, Milo, at saka Zesto at Yakult na nabili ko. Medyo nagmamahal na naman ang bilihin ngayon gawa ng malapit na nga magtag-ulan or tag-ulan na ang season ngayon. Dalawang pirasong kamatis na medium size ay 19 pesos. What?
So, habang nasa palengke ako, biglang umambon kasi nga kumukulog at kumikidlat na mga oras na yan. Si ate na suki ko na binibilan ko ng orange, binigyan niya ako ng plastic at sinabi nga niya na, "Ate, ilagay mo yan sa ulo mo para hindi ka magkasakit at hindi mabasa ang ulo mo." Apaka-sweet naman ito ni ate at naisip niya na hindi ako magkasakit. Sa panahon ngayon, kukonti na lang ang mga tao na concern sa kapwa nila. Minsan kasi kapag mag-share ka pa ng kabutihan eh, parang sasabihin pa nila, eh, anong paki mo, 'di ba? So, dahil malapit na akong yumaman dito sa pagva-vlog ko, yes, manifesting, babalikan talaga kita, ate. So, thank you very much for watching my video and I hope you like it. Babu!